Yo, what's up mga kaborks? Happy Chinese New Year po sa lahat. Bali, naglakad-lakad muna tayo mga kaborks, walking. While nagluto ako ng kanin doon. Kasi nung kanina, may natira pa sana ako ng kanin. Alam mo yung rice cooker mga kaborks, yung takip may butas yan. Yung langaw or bangaw pumasok, kaya yun, tinapon ko na lang yung kanin. Sayang sana. Eh kaso baka sumakit yung tiyan natin gawa ng may bangaw pumasok sa ilalim. So lakad-lakad muna tayo mga bros. Ipakita ko lang yung sa lugar namin dito sa may Metcalfe Road. Kaninang umaga mga kaworks, naglaro pala kami ng basketball. Dalawang games dito lang sa outdoor sa Birdwood. So solid po mga kaworks, lumabas yung pawis. At kanina, balak ko sanang mag-jogging, kaso tinatamad ako. Kaya nag-scroll up, scroll up ako ng Facebook at naisipan ko na mag-vlog. Kaya yon, subukan natin na mag-vlog ulit mga ka-works sa ating Facebook at saka sa ating YouTube. So ayan po yung view namin mga ka-works. Maganda sana kung meron tayong action camera mga ka-works. Sana makabili tayo mga ka-works, no? Pag-ipunan natin. Alright. Hanggang dyan lang tayo mga ka-works sa may bus stop. Tapos babalik tayo. So ayan. Yun, may child care din dito mga ka-works, no? Malapit sa amin. Araw ng linggo ngayon at bukas ay tatrabaho na naman mga ka-works. So next week may holiday. Huwebes. Nakalimutan ko, Waitangi. Waitangi Day. Nakalimutan ko kung ano yung holiday sa Huwebes mga ka-works, no? So ayan mga ka-works, ito ang bus stop dito. Oh, tingnan niyo yung bus stop dito mga ka-works, oh. No smoking dito, no drinking. Alright, bus stop yun, no parking. Alright, so balik po tayo mga ka-works. Alas 7:30 na mga ka-works, may araw pa rin. Kita nyo.
Summer po dito sa New Zealand. Habang tayo ay naglalakad pa uwi mga kaberks, ay ikikwento ko lang sa inyo na noong kasagsagan ng pandemic, nagsimula talaga ako nag-vlog. Kaya umabot ako ng 2,000 subscribers ng aking YouTube. Yun, masaya na ako at yun, na-monetize ako. Ngayon, bihira na lang ako mag-upload ng aking mga video. Tinatamad gawa ng busy lagi sa trabaho. Wala nang oras mag-edit. So malapit na po tayo mga kaberks sa amin. At least nakapag-walking tayo sa hapon na to. Ito pala mga kaberks ay cherry blossom na kahoy. So summer ngayon kaya dahon muna yung lumabas. Pag spring mga kaberks, lalabas na yung bulak nito. Marami po dito cherry blossom sa gilid ng kalsada mga kaberks. Andun pa sa unahan. So makikita nyo mga kaberks. So ito pala yung bahay namin. Bale yung mga kasama ko ay andun pa sa Pilipinas. Next week pa yun uuwi sa A11. So sana nag-i-enjoy sila. Ito pala yung orange namin mga kaberks. Puno ng orange, may bunga na din. Tingnan nyo. May bunga na din mga kaberks. At ito ang lemon. Lemon. No, may bunga na din. Dati nung nakaraang taon mga kaberks, hindi ito bumunga. Kita ko sa inyo mga kaberks ang aming kamatis na nalalaya na. Gawa ng grabe ang init. Marami ng mga hinog mga kaberks, no? Pero ako hindi ko masyadong kumain ng kamatis. So ayan, namumulak na. Nalalaya sila mga kaberks, no? Gawa ng grabe ang init, ang tindi. Grabe, ang dami na dito mga kaberks, no? Grabe. Oh. So hanggang dito lang tayo mga kaworks. Maraming salamat.